Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Sa ating episodyo ngayong araw, muli kong itatampok ang isang aspeto ng buhay sa pamilya ng Batang Padre Pio sa tinubuan niyang bayan ng Pietrelcina tulad ng nakaraang episodyo. Tuklasin kung bakit naging taimtim na deboto ng rosaryo ang santo. Iyan ang ating pag-uukulan ng pansin sa pagtatanghal ngayong araw. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Ang bayan ng Pietrelcina ay kalahating oras ng paglalakad mula sa maliit na lupain na pinaghirapan ni Grazio, ang ama ni Padre Pio, at ng kanyang pamilya. Ang daan pauwi ay tinatahak ang isang lumang kalsada sa kabukiran na pinanatag ng mga maninipis na bato at uh, makitid ang sukat na kasya lamang ang isang kariton ng kabayo. Palikuliko at matarik sa ilang lugar ang kalsada na dumadaan sa bukid at kagubatan patungo sa Pietrelcina. Malamig ang hangin kung saan ang mga puno ay nagbibigay ng ilang patse ng lilim na masisilungan. Sumipol si Grazio habang naglalakad sila. Nakasukbit sa balikat niya ang kanyang karit. Nakakapagod ang araw ngayon, ngunit sa mga sandaling tulad nito, nagpapasalamat si Francesco sa kanyang ama at sa kanilang pamumuhay. Magdadasal ba tayo ng rosaryo, Papa? Tanong ng batang si Francesco. Walang iba kundi ang uh, tatanghaling uh, Padre Pio. Ah, gusto mo nang simulan agad ang paghahanda, anak? Pagbibiro ni Grazio. Naglabas ng rosaryo ang ama ni Francesco sa bulsa ng kanyang pantalon. Tumango si Francesco at ganoon din ang ginawa niya. In nomine Patri et Filio et Spiritus Sanctus. Amen. Yun ang uh, pangbungad na ibig sabihin is sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Nagkrus si Francesco at sa, sa unum siya nagsimula. Pinangunahan ang credo o sumasampalataya ako. Unum ang tawag kasi sa Latin, ang uh, sumasampalataya ako ay nag-uumpisa sa Credo in unum Deus. Sa kabila ng kanyang murang edad, ang rosaryo ay isang pang-araw-araw na pagsasanay para sa kanya. Matagal na niyang nakasanayan ang uh, mga panalangin ito. Sa magandang bahagi ng dalawampung minuto, ang mag-ama ay sabay na naglakad sa landas ng kabukiran patungo sa Pietrelcina. Walang pinag-uusapan maliban sa pagpapalitan nila ng Ama Namin at uh, Aba Ginoong Maria at Luwalhati sa Ama, siyempre, na bumubuo sa ritmo ng rosaryo.
Nang makarating sila sa ikatlong luwalhating misteryo, ang pagbaba ng Banal na Espiritu Santo, si Francesco ay nanalangin ng bukod-tanging pansin na inaalala ang araw ng kapistahan na nalalapit ng sumapit. Habang nagdarasal sila, humihip ang banayad na simoy ng hangin mula sa mga dalisdis sa di kalayuan at uh, tumawid sa kanilang landas. Naisip ni Francesco na umihip ang banal na Espiritu Santo sa mga disipulo sa silid sa itaas noong unang Pentecostes. Nasisiyahan siyang isipin ang kanyang sarili sa mga kwento ng banal na kasulatan habang siya ay nananalangin. So tama ang ginagawa ni Francesco, siya ay nagninilay-nilay sa misteryong kanilang dinarasal. Dapat ito ang ating ginagawa kapag tayo ay nagrorosaryo, di po ba? Ang pagninilay. Habang tinatapos ni Grazio at Francesco ang rosaryo, tumambad ang daan mula sa mga puno at uh, bumukas sa isang malawak na bukid kung saan matatanaw ang bayan ng Pietrelcina. Ang isang kumpol ng mga hamak na bahay ay nagtipon sa paligid ng isang gumuho at sinaunang kastilyo na matatagpuan sa isang banayad na gilid ng burol. Ang mga kalye nito ay makitid, palikuliko at mabato. Ang mga bahay ay mababa. Karamihan sa mga tahanan sa Rio ng Campania ay sadyang ganito dahil ginagawa nitong hindi gaanong madaling pinsalain ng mga lindol. Isa itong liblib, hamak na maliit na bayan na itinuturing ng marami na tila ba lugar ng mga squatter. Ngunit si Francesco ay hindi kailanman nakakilala ng ibang tahanan at para sa kanya ang mga maliit na bahay sa Pietrelcina at ang pamilyar na pulang baldosa sa bubong ay kasing ganda ng Eden. Tinapos ng mag-ama ang rosaryo nang humantong sila sa pangunahing kalsada ng bayan. Samantala, ang asawa ni Grazio na si Mama Peppa ay naghanda ng kanilang hapunan. Bagamat aba at salat sa kayamanan ng mga Forgione, alam ni Mama Peppa kung paano pagyamanin kung ano ang mayroon sila. Ang pagkain ay kadalasang simple lamang, ngunit laging sapat. Sa gabing ito, ito ay sabaw na sopas na gawa sa sibuyas, kamatis at mga tipak ng tinapay na natira sa linggo. Nagsimula ang hapunan gaya ng dati na pinangunahan ni Grazio, ah, ang pamilya sa pananalangin.
Habang kumakain sila, tinalakay ni Papa Grazio ang pag-aani, ang kapitbahay nila ng mga brambillas at ang lagay ng panahon habang si Mama Peppa ay nagkukwento tungkol sa kanyang araw, kalusugan ng kanyang mga magulang at ang kanyang mga plano para sa kapistahan ng Pentecostes sa kinakabukasan. Nakikinig ang mga nakababatang bata habang kumakain, habang sina Michele at uh, si Francesco kung minsan ay sumasali sa usapan. Gaya ng nangyari sa maraming sambahayang Italiano, palaging maingay, bibo at magulo ang hapunan sa mga Forgiones. Pagkatapos ng hapunan, nagtipon ang pamilya sa paligid ng apuyan o yung fireplace. Ang kanilang mga disposisyon ay naging mas seryoso. Si Grazio, na nakaupo sa isang upuan, ay hinihithit ang kanyang pipa habang nakakandong-kandong ang maliit na si Pellegrina. Nakaupo sa sahig sina Francesco at Michele at Felicita habang inaalagaan ni Mama Peppa si Baby Grazia. Nang magdilim na sa labas, sinabi ni Mama Peppa, "Kunin ninyo ang inyong mga rosaryo, mga anak." Si Francesco at ang kanyang mga kapatid ay sumunod at bumalik, tangan ang mga butil sa kamay upang lumuhod sa harap ng isang imahe ng mahal na Birhen ng Laging Saklolo o Our Lady of Perpetual Help. Lumuhod din si Grazio sa tabi ni Francesco, nakangiti sa bata na may kislap sa mata. Ngumiti si Francesco pabalik at walang nakakaalam na nagdasal na silang dalawa ng rosaryo noong araw na iyon. Ngunit hindi iyon mahalaga. Gustong-gusto ni Francesco ang rosaryo at masaya niya itong ipinagdasal muli. Sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo, pagsisimula ni Grazio. Amen ang tugon ng pamilya. At ganyan kung paano mabuhay sa araw-araw ang mga Forgione. Sa ating istorya ngayong araw, napag-alaman natin kung paano mamuhay ang mga Forgiones sa pang-araw-araw nilang buhay. At isa sa mga importanteng aspeto ng kanilang pang-araw-araw na buhay ay ang pagrorosaryo. Kaya naman ito ay isang panalangin na tumatak sa puso at isipan ni Padre Pio. Kaya palagi siyang nagdadasal nito at kung inyong uh, matatandaan, kung minsan ay umaabot sa tatlumpu't lima sa isang araw ang pagdarasal ni Padre Pio ng Santo Rosario.
Kaya makikita natin, uh, di ba may kasabihan na the family that prays together stays together. At sa paligid ng pagrorosaryo, ito ay nabubuo. Ang pamilya na nagdarasal ng sama-sama ay mananatiling sama-sama. Kaya ating uh, sundin ang uh, kasabihang ito at uh, pamarisan natin ang pamilyang Forgione. At dito po nagtatapos ang ating istorya. Sana'y naibigan po ninyo at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring uh, pindutin ang subscribe na button sa baba at uh, ang kampanilya sa kanan nito uh, upang uh, maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na episodyong ilalabas sa hinaharap. At para sa inyo na nais kaming suportahan upang lalo pang lumago ang channel na ito, uh, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon at uh, ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At uh, sa inyong paglahok, mabibigyan po namin kayo ng regalo, isang bigayan lang po ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, abuloy o donasyon. At uh, paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Ito po ay sa pamamagitan ng GCash, uh, bank transfer po sa aming B D O account. Para sa mga detalye, uh, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Sa kasalukuyan pong di na gumagana ang aming website at kami po ay uh, uh, nagsusumikap na humanap ng webmaster o web designer upang uh, maitayo po muli namin ang aming website. Kaya kung kayo may kakilala na maaaring tumulong sa amin, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin. Mag-email po kayo sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At sa punto pong ito, eh, tayo po'y magwawakas na. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.